Hi mga langga, for today's video, so nandito ang Inday mga langga dahil favorite natin at namimiss natin yung gulay natin with gata. Syempre mga langga, no? Ito talaga yung lutong Bisaya talaga. Pag ganito mga gulay mga langga, mga sari-sari, tapos naay kuan ba, naay gata ba nga may sabaw-sabaw. Yun talaga yung mga niluto sa amin mga langga na hindi tulad dito sa Maubanin ba yung gata dito ba ay adobo sa gata o yung mga gulay na wala siyang sabaw. Sa amin talaga ay may sabaw talaga. Yun, maganda kasing may sabaw. So, anyway mga langga, so may naglako dito na hipon. So kumuha, tamang-tama kumuha ako ng kalahating kilo at hinati ko. Ang kalahati naman sa kalahati ay tabi ko. Ang kalahati naman sa kinuha kong kalahati <laughs> ay i-ano ko, ihalo natin sa gulay para masarap tama-tama. So instead na isda sana ang ilalagay ko, pritong isda, so may hipon man, so hipon na lang, no? Mas masarap kasi yung hipon talaga ihalo natin dito sa gulay natin mga langga. So ano lang naman yung gulay natin, simple lang itong talong, katamtaman na dalawang piraso kasi hindi naman masyadong malaki, tama-tama lang yung size din. Kami lang mag-ina ang kumakain ay talagang tama-tama lang yung lulutuin natin, no? So actually mga nag-ulam namin to sa tanghalian. So inaagahan ko para maka-ulam din ako sa umaga, no? So hinihiwa ko muna yung mga gulay natin na okra, tapos kalahating, yung isang orb lang na kalabasa din, ilang pirasong okra. Kasi yung okra mga maliliit lang. Yun ang gugulayin natin. Tapos lalagyan natin ng konting malunggay lang, pag green green ba. Ay, green green yung gulay natin. So, ayan ang mga langga. Yun ang ulam natin ngayon, no? Oh. Ito, favorite ko talaga itong mga gulay ng ganitong luto mga langga kasi ito nga talaga yung naanuhan ko ba na matagkahayag ba ngayon ani lutuan ba. So okay na kaayo. Pagkatapos nga mga langga ay ayan, hinugasan ko ulit yung ating gulay. Tapos ito yung binili ko na niyog mga langga. Maliliit lang ito. So okay na. Kasi ayaw kong masyadong matamis din masyado yung gulay natin. Tama-tama lang din na meron parang ano ba? Puti-puti. Yung milk milk yung ating gulay. Milk milk. Ay, nako. Pagkatapos, mekos-mekos na yan yung mga langga. Pagkatapos, dahil tanghali na, anong oras na, wala pa tayong almusal, no? Ayan, naluto na nga yung gulay nito mga langga. Mga unta mga langga. Ayan, luto na mga langga. Oh, masarap yung ating gulay. Ayan, masarap. Unang subo mga langga para sa inyo. Char.
So, unlimited rice ang Inday ngayon, mga langga. So, okay lang yan kasi hindi naman tayo masyadong ano, minsan lang naman. Oh, pwede araw-arawin, araw-araw ka din mag-exercise. Malaking tulong kasi yung exercise mo na kasi mas maganda talagang mag-ingat tayo sa ating sarili ba. Yung kalusugan natin, kailangan talaga natin iingatan, syempre. Lalo na kapag malayo ka sa pamilya, di ba? Kailangan talaga natin mag-iingat. So, unang subo, mga langga, para sa inyo. Ah, sarap, mga langga. So, pagkatapos, mga langga, kung kumain, so nagligpit na din ako sa aking mga kalat dito. Tapos yung pusa, nagpunay suno din ba? Punay hingi din to ay. Antay din to, mga langga, yung pusa na to. So, yun lang, mga langga, no? Thank you for watching and God bless us all. Ingat po kayo palagi and bye-bye!